Magandang araw po mga ka-rides. Bali, nandito po tayo ngayon sa Kuya Bong Pansiteria.
Yes, sir.
Bali, ito yung sineserve nila rito, ano, ang tawag dito, sir?
Pancit batil patong po.
Pansit Batil Patong.
Opo.
Bali, sa Bicol, kayo lang nagsiserve nito na, sir?
Yes, sir. Opo.
Bali, saan pa pong galing na province to, sir?
Bali, yan po yung special namin sa Tuguegarao. Kung dito po is kinalas, dun sa amin is pancit batil patong.
Bali, ito yung specialty rin na sa inyo.
Opo. Kaya dahil dati gusto kong umuwi para gusto kong kumain ng ganyan. Kaya naisip ko, bakit hindi ko kaya gawin para hindi na ako uuwi.
Kumbaga,
Trinay ko po siya. Yun, na kuwan ko na okay naman siya.
tapos,
Tapos gusto ko siyang ipatikim sa mga taga Bicol yung pancit batil patong ng Tuguegarao.
bali ang pansit batil patong po nila, bali maraming, good for two person to na, sir.
Yes, sir. Opo.
Parang pwede rin nga itong gawing ulam din, ano, sir?
Opo, sir. Pwede rin siyang ulam.
Oo.
Pwede rin siyang pangpulutan.
Oo. Bali, ano to, sir?
Pwede rin.
Tawag dito, sir. Di ba para sa amin, lechon kawali, parang ganyan.
Opo. Sa Tuguegarao po sa amin, ang tawag po dyan is lechon karahay.
Ah, lechon karahay.
Opo.
Tapos ano pa ito, parang ano to, sir, di ba?
Ito, sir, si Chicharon Bulaklak po.
Chicharong bulaklak.
Ito, Chicharon Bulaklak.
Tapos ano pa mga laman nito, sir?
Meron po siyang togi.
Ah, togi sa loob.
Opo, yan. Yes, sir. May togi siya.
Ay, may togi.
Ayan, may togi.
Yan o, may togi.
Tapos may yung repolyo, saka carrots. Tapos may itlog po yan, sir. Na hindi po.
Ah, ano yan, sir? Prinito na itlog?
Yan po yung binoil po siya sa buto ng
Ah, bali siya hindi prito, ano, sir?
Opo. Kaya po tinawag na lechon, ay ano to, pancit batil patong kasi yan po yung patong na itlog. Saka ito yung batil niya.
Bali, meron pa po silang soup. Soup yan, ano, sir?
Opo.
Ang tawag dyan, sir, sa soup nyo yan?
Batil po.
Batil.
Yes, sir. Yan po yung batil.
Ah, bali ito palang itlog nila, hindi pala to fried. Bali, parang sa pinakuluan, ano, sir?
Yes, sir.
Sa pinakuluan yung, ano yan, sir?
Pinakuluan lang namin sa buto-buto po ng baka, sir.
Ah, kaya malasa, ano, sir?
Opo.
Bali, ito pa po pala yung mga toppings pa mo nila. Ano pa yung toppings pa yan, sir?
May giniling po siya na pork. Pero sa amin po, ang ginagamit namin dyan is kalabaw. Giniling po na kalabaw. Tapos may liver po siya.
Liver ng ano yan, sir?
Liver po, pork, puro pork po ang ginamit ko dyan.
Ah, puro pork.
Pero sa
Ah, dito, sir, sa Bicol version, puro pork yung ginamit nyo.
pork po, opo.
Pero sa inyo, kalabaw talaga yan, sir.
Kalabaw po talaga yan. Yung giniling, yung liver. Ayan, sir. Tapos yung toppings niya na karahay, sir, is pork na yan. Yan, lechon karahay, tapos yung chicharon bulaklak.
Ah, bali, sa ano po, sa gusto nyo, sa mga gustong mag-try ng ano, bali dito, first time to dito sa Bicol.
Yes, sir. Ito po ang pinakaunang pansiteria, sir, sa Bicol.
Yung, oo, ito yung Kuya Bong Pansiteria. Ito, dito po nagsiserve ng, anong tawag nga nito, sir?
Pancit batil patong, sir.
Pansit Batil Patong.
Opo.
Bali, digdi lang po yan sa may ano, sa may highway lang po. Bali, katapat lang po kang Ano yan?
Opo.
Borong-Borongan Elementary School yan, sir? Kaya Borong-Borongan Elementary School, bali ito yung papuntang Minalabac. Ito naman po yung papuntang Milaor. Bali, titikman na po natin yung tinatawag nilang pansit batil patong ng Tuguegarao. Bali, kung medyo matabang po yung panlasa nyo, pwede nyo naman pong gamitan ng lagyan ng soy sauce na may sibuyas, or kung gusto nyo naman pong maanghang, pwede naman pong lagyan ng siling or may kalamansi. Tapos po, yung ginagamit ko pala nila rito ano, toyo from Tuguegarao pa.
Yes, sir.
Kaya wala po kayo mabibili rito. Kaya talagang kakaiba po talaga ito na, sir.
Yes, sir. Opo.
O, tapos ito yung sabaw naman nila. Anong ingredients nito, sir?
Yung soy sauce po namin, tapos yung pinagpakuluan po ng buto-buto ng baka, tapos yung binatil po na itlog. Kaya tinawag po siyang pancit batil patong, oh, sir.
Yeah. Yung ano, wala pa dito sa Bicol, wala pa akong natikman ganitong sabaw, sir.
<laughs>
Dito lang talaga, sir. Ito, try natin yung ano siya, parang may pansit na, may ulam na, parang complete package na pala to.
Yes, sir. <laughs> Pwedeng pangpulutan,
Ano, pwedeng ulam, pwedeng pulutan.
ulam. Yes, sir.
But ano, very recommended po yung ano nila. Kasi kahit saan po kayo pumunta rito sa Bicol, wala po kayo matitikman na ganito. Dito lang po yan sa may Borongborongan, Milaor, Camarines Sur. Dito po sa Kuya Bong Pansiteria. Pansiteria na, sir.
Yes, sir.
Ito pala ulit yung Pansit Batil Patong. Salamat po.